Lagay ng sibuyas. Sapagkat ito'y matagal mabaso.
Kaya nagluluto si Migo.
Yan. Kailangan damihan nyo na lamas para masarap.
Yan.
Tapos lagay yung ahos. Ang ahos!
Bawang. Yan. Nagluluto si Migo sa ano, yung kahoy.
Bango!
Kahoy ito yung ano, yung paapoy ni Migo. Tingnan nyo yung puting-puti ng kaldero. Yan.
Lagyan na sila. Yan.
Yan si Migo. Ano yan ang niluluto mo, Migo?
Magluluto ako ng manok.
Ayan. Yan. Tingnan natin kung paano lutuin ni Migo.
Mahirap kasi sa amin, kaya manok na ang ulam.
Yan.
Lagay ang manok.
Ganito lang kahirap sila sa Migo dito sa probinsya. Lagi manok yung ulam. Kaya
Yan.
maawa naman kayo dyan. Baka mayroon kayong mga daing dyan. <laughs> Bigyan nyo si Migo. <laughs>
Lagyan na natin.
Yan. Ano tong luto mo, Migo? Adobo to?
Bahala na kung anong mangyari dito. Oh, marami yata. Bawasan na konti.
Okay na yan.
Lo, takulog. Takpan ang kaldero.
Ang takip! <laughs> So, yan mga idol. Ang niluluto ni Migo, no? Yan. Mga ilang minuto to maluto, Migo? 20 minutes?
Kulang-kulang klase oras.
Oh,
Sapagkat 10 taon na ito, gulaw na itong manok na to. Kaya medyo matigas na to. Yan. Kung makikita nyo ay nawala yung mantika, takpan ng bahagya, saka lagyan na mainit na tubig.
yan. Okay, antay tayo ng mga 2 minuto at lagyan ni Migo ng ano, ng tubig.
2 minuto.
So, ayan oh, sinigaryuhan muna ni Migo. Ayan, binuksan na ni Migo.
Yan na natin para Hindi na makapagalaw ating
Ayun, ayun. Dinagdagan na ni Migo ng mainit na tubig.
konti lang.
Kunti lang. Yun. So magantay na naman tayo ng mga kulang-kulang kalahating oras or 20 minutes. 20 minutes mga idol, no? Ayon sa pagka-interview natin kay Migo, kulang-kulang kalahating oras. Yan. So ayan mga idol, oh, kumukulo na. Ngayon, kulong-kulo na siya mga idol. Ang galing ni Migo magluto. Ayan, nilagyan ng patis ni Migo. Ayan. Patis ang tawag dyan o tuyo?
Tuyo. Ito ang tinatawag na tuyo.
<laughs> Iba rin yung tuyo.
Ha?
Tuyo, daing man siguro yung tuyo.
Yan, tuyo.
Ayan.
Kukunin ko ang pamalakas na suka.
Antayin natin. Yan. Yan ni Migo ng, anong tawag dyan sa Tagalog, Migo?
Tawag dito ay maanghang na suka.
Yan. Ayan, binuksan ulit ni Migo. Yan. Lalagyan na ni Migo ng maanghang na suka. Yun. Galing ng aming cook ngayong araw. Yun. Tinanggal na ni Migo ang ano, kaldero doon sa nilutuan. Yan, tingnan natin kung anong labas itong ano. Yan, yan, bubuksan na.
Uy, pang ano pagkatan?
Yun, binuksan ni Migo. Diyan, sarap.
Napakasarap.
Sarap.
Walo ka magluto agad. Ano naman
Timing ako dapat!
ano naman yung klase luto?
Ano to? Ano na? No.
Yun, sus, sarap na sarap ng kain ng mga grupo.
Ano kasi? Ano na?
Ayun.
Himos ko na.